Okay, magandang hapon po mga kababayan. Alam ko na may maingay dyan sa kadikit kong kapitbahay kasi may nagko-construct. Naririnig nyo. Kaya lang hindi ko, hindi ko man pwedeng pigilin. So, magantay sana ako na matapos sila magtrabaho pero of course hanggang alas singko yan sila. Eh, alauna pa lang. Hindi ako pwedeng, hindi naman siguro masyadong malakas, ano po? Or lakasan ko na lang ang, mas lakasan ko ang boses ko para ma-overpower yung ingay. Nag-ano yata eh, nag, uh, nag-drill. So, alam nyo mga kababayan, nakakagulat ang, nakakagulat ang araw-araw na history ng ating bansa. History araw-araw. Istorya. Siyempre, pag lumipas na ang isang minuto, that's already history. Araw-araw mga kababayan, ang daming maiinit na mga balita sa ating, uh, sa ating lipunan, sa politika. At ngayon naman po, ang mainit ngayon, viral na viral, baka hanggang sa ibang bansa. Ito nga po na uh, paglilitanya ni Pastor Kanor Quiboloy. Siyempre, alam kong alam na ninyong lahat. At alam ko rin na napanood na ninyo, napag, napakinggan na ninyo yung kanyang uh, faceless video. Kasi lahat na vloggers, ipinapan, ipinanood na ito, pinlay na itong lahat eh. Nakakasawa na nga eh. Kaya nung napakinggan ko ng buo sa sa isang uh, sa isang vlogger, tapos sa susunod naman eh, gano'n naman, hindi ko na pinakinggan, narinig ko na eh. Tsaka, actually, hindi man magandang, nakakainis pakinggan kasi, alam nyo, ang idea ko kasi ng isang uh, mangangaral, isang, isang pastor, isang uh, religious leader, nako, mas lalong umingay. Kanina, hindi. <laughs> Ang, ang idea ko po ng isang banal na mangangaral ay malumanay magsalita, ma, malumanay, yung mayroong uh, Malakas ang spirituality, kumbaga. Alam niyo ibig ko sabihin, may wisdom. Yung rerespetuhin mo, papakinggan mo maigi. Pero ito, nakakaso, hindi, hindi ko pa siya narinig na nag-preach. Baka hawig dito kapag siya ay nagpi-preach, ang kanyang, ang kanyang tono, ang kanyang pitch, hindi maganda. Marami na ako narinig na pastor. Pero yung mga may tonong parang politiko, ayaw ko pakinggan. Marami yan sa abroad. Meron lang akong, i, parang iisa lang na pastor ang nagustuhan ko pakinggan kasi masyado siyang malumanay. Yung si Pastor Ed Lapiz. Wow! Free plugging yan, pastor, ha? Ma, very informative. Tsaka malumanay magsalita. Tapos, komedyante pa. Although hindi na siya komedyante ngayon eh. Komedyante siya nung kabataan niya. Pero nung napansin namin, nung tumungtong siya ng fifty, naging seryoso na. Hindi na nagpapatawa. Eh noong araw, ang sinasadya ng mga taong, mostly ang sadya, yung kanyang uh, comedy eh. Kahit ako. Pero nung ano, wala na. Hindi naman boring. Okay pa rin naman. Maliwanag siya mag-aral. Pero ba't ako napunta doon? <coughs> Eh, mapapakinggan mo, mayroon siyang ano, mayroon siyang, uh, mayroon din siyang YouTube channel. Ito pong si Pastor Quiboloy. Ano, ang haba na kaagad, oh. Wala pa akong nasasabi. Ang napansin ko po kasi sa kanya, first time ko siyang marinig ng ganito na dire-diretso magsalita. Yung mga boses na, boses na galit, pasigaw, hindi ko po makita sa kanya yung pagiging pastor, yung pagiging, pagiging makadiyos na mangangaral. At saka ang napansin ko po ano, hindi ko po matatalakay lahat dito, yung mga, kasi ang dami niyang, ang dami niyang mga issue na binanggit dito. Actually, mga nakakatakot, may mga nakakainis, may mga nakakaduda, nakakauyam. Siguro ko hindi lang, hindi lang ito, ito part one lang, no? Kasi hindi ma, hindi kayang, hindi kayang uh, talakayin, uh, reaksyonan sa isang video lang. Kagaya nito, naka six minutes na kaagad eh, wala pa nga akong nasasabi. Ngayon, ang una ko pong babanggitin dito sa part one, gawin ko pong mini-series, no? Kasi masyadong hahaba kung uubusin ko. Mahirap i-upload kapag uh, Kapag ano, mahaba. So, ang una ko pong napansin, eh yung mga lingwahe pong ginamit niya, parang unbecoming of a pastor. Yung mga choice of terms, parang hindi ito angkop o bagay sa isang uh, banal na mangangaral. Yung mga term na gurgur, ligwak, di ba ang ligwak, ano yon? Yung uh, bagong term yun ngayong millennials eh. Ano siya, di ba gay lingo? Hindi naman natin sinasabing masama ang gay lingo, pero parang hindi ano, para kasing pangkanto. At alam natin, nung una kong marinig ito, ang sabi ko kagad, parang familiar sa akin yung word na yan. Parang alam ko kung saan galing. Di ba ang may, ang kilala natin na gumagamit niyan ay si Maharlika? Si Hitad na nandyan sa, yung lukaret na nandyan sa Amerika. <coughs> Yung mga salitang gurgur, ligwak, paulit-ulit, hindi lang isang beses ha. Paulit-ulit niyang binanggit doon sa kanyang uh, uh, monologue. So, naisip ko po, at saka isa pang napansin ko, bukod doon sa mga lingwahe na ginamit, yung uh, context, parang naglalaro lang sa hatred sa first couple kay P B B M and his wife, First Lady Liza Araneta Marcos, at Martin Romualdez. Doon sa tatlong yun. Samantalang, kung pagbabasehan natin itong, uh, itong issue na kinakatakutan ni Quiboloy ngayon, halata namang natatakot siya eh. Eh actually galing sa Senate hearing. Hearing sa Senado at saka yung sa Kongreso, na sino ba yung mas, uh, dito sa, sa Senado, yung uh, Senate hearing ng Committee on uh, Women, Children and Family Relations, na si Risa Hontiveros ang main character doon. But of, of course, the witnesses. Pero bihira kung parang one time ko lang narinig throughout his monologue yung pangalan ni Risa Hontiveros at hindi siya ganun kagalit. Ikumpara mo doon sa pagbababanggit niya kay P B B M, First Lady Liza at Martin Romualdez. Nakatuon, nakafocus doon sa tatlo. Samantalang, hindi naman po doon galing itong takot at galit niya. 'Di ba? Parang mayroong nag-feed sa kanya. Parang mayroong uh, gumawa ng script.
Di ba mga kababayan? Ako yun ang napansin ko eh. Mayroong gumawa ng script. Parang si Maharlika. Sa tingin ko si Maharlika ang gumawa ng ang scriptwriter nito ni Quiboloy concerning this monologue. Kasi base doon sa mga terminologies na ginamit and the context na nakatuon yung galit <coughs> dito sa first couple, dito sa tatlo, F L Liza, P B B M and Martin Romualdez, na alam natin na itong tatlong ito, ito ang number one na kinamumuhian ni Maharlika. At nitong mga D D S nila, nila Duterte. Bakit mababanggit si Martin Romualdez dito sa monologue na ito na kung saan ang pinag-uusapan ay yung uh, subpena sa kanya ng Senado? Yung mga kaso ikinaso sa kanya ng mga biktima niyang mga ni-rape niya. At doon sa yung kaso niya, yung mga hearing sa House of Representatives, ang, uh, ang may maingay naman po doon ay si Migs Nograles. Si Migs Nograles at saka yung uh, uh, anong party list ba yun? Akbayan ba yun? Yung party list ng makakaliwa. Sila yun eh. Pero nakatuon talaga kay Romualdez at kay Marcos sa mag-asawang Marcos. At nabanggit pa niya doon yung pagpaparesign, yung, uh, naku, alam niyo, yung, yung, uh, yung uh, script talaga ay script ng D D S. Na ang bottom line, lagi, even doon sa prayer rally sa Davao, at ito ngayon, yung monologue ni, ni Quiboloy, ang bottom line is patalsikin si Bongbong Marcos. Wala namang kinalaman si Bongbong Marcos, wala siyang, he has no hand in these hearings, public hearings, yung sa Senate at saka sa House. Wala namang kinalaman niya si B B M. Ang masigasig dyan ay si Risa Hontiveros. Tungkol doon sa mga pang-aabuso niya doon sa mga kabataang membro ng uh, Kingdom of Jesus Christ. Mga inabuso ni Quiboloy et al. Dito naman sa House, yung uh, kaso, kaso ng S M N I, including himself being the owner, kahit itanggi mo man yan, we believe you are the owner. Eh yung tungkol sa franchise, eh wala naman dyan kinalaman si Bongbong Marcos. Eh di, busy-busy na nagtatrabaho ng pagiging Pangulo. Bakit idinadawit?
Idinadawit si P B B M yung Malacanang. Doon mo makikita kung sino ang may gawa, kung sino ang kung sino ang katuwang ni Quiboloy. Iisa sila eh. Iisa sila ng mga sinasabi, ng tono. <clears throat> At yung uh, binanggit pa doon sa this uh, monologue script ni Quiboloy, yung tungkol sa umano na ginagawa dyan sa Malacanang nitong uh, First Lady at uh, ng Pangulo na sexual orgy? Sexual orgy talaga? Alam mo ay mga ganitong uh, klaseng uh, napaka uh, marumi, malaswa na pag-iisip at ipinupukol kay First Lady, lalo na ang may utak nito ay si si Lucaret, si Hitad. Di ba mga kababayan, yung mga ina-accuse niya kay Liza Marcos, mga ganito katitindi, mga tungkol sa sex, mga kalasuan, kabastusan, kababuyan, na, na ikinokonek niya kay First Lady Liza. Tapos ngayon naging orgy na. If I know, ako tuloy nagdududa sa iyo, Maharlika, na baka ikaw, sa sobra mong pagpapantasya dito kay Bongbong Marcos, alam kong pinagpapantasyahan mo yan eh. Hindi ka tumitigil eh. At yung inggit mo dito sa asawa ni Bongbong Marcos na pinagpapantasyahan mo, ngayon pinagbibintangan mo na kesyo nakuha na ng uh, video na, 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 oh my God, naka-frontal shot na full naked, na nakabukangkang, na nakikipag-sex. My goodness, sinong basura ang utak ang makakaisip ng ganito? I do not believe na ginagawa ito dyan sa Malacanang nitong First Lady. Kahit sana naman gaano ka, gaano ka kasuklam sa isang tao, my God, mapag-iisipan mo ng ganito karumi? Not unless na ikaw mismong nag-aakusa, yaan ang laman ng utak mo. Mga kababayan, tama hindi? You cannot conceive something that you cannot, I mean, baliktad. You cannot talk about something which you cannot conceive in your brain.
Ang sa, sa aking uh, opinion, ito pong si Maharlika ang nangangarap na maka-orgy itong si Bongbong Marcos. Well, sorry ka na lang. Hanggang pangarap ka na lang, Maharlika, hitad. So, hang, nangangarap, naka-orgy niya. Yun, yun ang basa ko eh. Tapos yung, yung, uh, si, yung gusto niyang mangyari, yung kanyang pinapantasya, ipinupukol niya ngayon dito sa iba. Dito kay F L. Sa totoo lang, saan nakakuha ng idea ang ganggang na ito? Ang dumi ng utak. <laughs> Yung sabihin, Sultana, nakakasiguro ka ba na si Maharlika ang may sabi niyan? Siya lang po ang may kakayanan. Of all the people, uh, point, pinpointing the First Lady with such a gory stories, ito lang pong hitad na ito dyan sa California. Siya lang ang may kakayanang magsalita ng mga ganung kalaswa. Siya lang ang may kakayanan na mag-conceptualize ng mga ganun kalaswa, kababoy na mga idea. Palibhasa kasi, pinagdaanan ata niya. Di ba? Yung uh, naging katrabaho niya noong araw na ibinulgar siya na naging P P pala. Pukpok, sabi. At ngayon, ito namang si Quiboloy na parang tanga, kapastor-pastor mong tao, pumapatol ka sa ganyang chismis? Alam niyang chismis kasi ang kwento niya, totoo ba? Tinatanong pa niya yung First Lady sa kasi Bongbong Marcos eh. Totoo ba na kayo dyan sa Malacanang? Nag-aano daw kayo? Nag, nagkakaroon kayo dyan ng uh, sexual orgy? Tapos, tuwing Martes at Biyernes, nag-aano kayo ng, uh, nag-arkila kayo ng mga African voodoo at mga Indian witchcraft? Kapastor-pastor na tao ito. Nagpapaniwala ka sa, sa ano yan? Sa witchcraft? Di ba kulam yun? Pangkukulam. Dadayo pa sa India. Marami naman yan dito sa, <laughs> dyan sa tabi-tabi. Wala na siguro. Pagkakaalam ko, dito nga sa, dito nga sa lugar namin, yung mga, mga mangkukulam, pinagpapatay daw ng mga N P A. <laughs> Diyan sa, yun sabi eh, diyan sa Donsol Sorsogon dati ang ano yan eh. <clears throat> Balita noon na maraming ano dyan, mga mambabarang. Wala na daw ngayon ni isa kay pinagpapatay ng mga N P A. Dahil takot ang N P A sa mangkukulam. Oh, kaya wala na, malinis na ngayon ang Donsol. Oh, dati noon eh, sikat na sikat yan sa mga ganong kwan eh. Mga balibalita eh. Oh. Kaya siguro dumayo na ng India para doon umorder. Oh, pinag i <clears throat> na ano tuloy, pati India nasabit na. Tsaka Afrika. Alam ko yung voodoo galing Africa talaga yan. My goodness! Pastor ka, nagpapaniwala ka sa mga voodoo, sa kulam, na mahahalata nyo po na ang, ang banggit nitong uh, pastor na kanor na baliw, hibang, na mukhang naka-fentanyl din. Alam mo, sa pagsasalita nitong pastor na to, mukhang may tama na rin eh. Mukhang nakatira. <clears throat> Baka kayo dyan ang uh, na tumitira eh. Ikaw yata ang durugista eh. Ibinibigay nyo kay Bongbong Marcos. Tingnan mo nga magsalita yun si Bongbong Marcos. Mukha bang drug addict yan kung magsalita napakalumanay na napakalinaw na napaka, ano yan? Napakadisente? Kayo nga dyan sa Davao eh. Hindi ko sinasabing mga taga Davao. Kayong mga nandyan sa Davao na kontrabida sa buhay ni Marcos. Kayo dyan ang mukhang mga nakatira lagi kung magsipagsalita. Oh. Takot na takot ka sa kulam, akala ko ba? Bakit? Tatablan ka ba niyan? Tinatablan ba ang anak ng Diyos? Akala ko ba son of God ka? Bakit ngayon nagbababanggit ka ng kulam at parang natakot ka? Nagpapaniwala ka? The fact na binanggit mo ngayon, naniniwala ka dyan. Tapos, ang, ang target pa ng pangkukulam daw, ayon dito sa hibang na kanor na ito, Pastor Kanor, siya daw, silang tatlo lang ang binanggit niya, silang tatlo, kay Quiboloy at yung mag-amang Digong at Sara Duterte. Bakit silang tatlo na naman? Silang tatlo lang. Napaghahalata talaga anong may gawa ng script ay si Maharlika. Oh, di ba? Si Maharlika yan. Dahil pag ang kontrabida dito sa kabila, sa Marcos side, itong si Martin, si F L at si B B M, dito naman sa kabila, ang uh, biktima dito, Itong uh, mag-amang Duterte. O ngayon, nadagdagan si Quiboloy na. Bakit nakafocus lang dito sa ang dami namang pwedeng anuhin? Kaya halata mo na, my goodness, halata. Iisa talaga kayo ng script kayo mga D D S kayo. Talagang, ay nako. Basta ako po ang paniniwala ko, itong masyadong madrama na Pastor Kanor, ah, magagalit ka na nagtatago ka sa sarili mong bayan. Sino may sabi sa'yo na magtago ka? Sarili mong kagustuhan na magtago. Matagal ka na na nga namin gustong makita eh. Matagal ka nang gustong uh, makadaupang palad ni Risa Hontiveros. Inihintay ka nung isang ano pa, last month pa. Pangatlong <clears throat> beses na nga eh, iniimbitahan ka eh. Ikaw ang ayaw magpakita tapos magagalit ka sa amin na ikaw ay nagtatago, eh nasa sarili kang bansa, eh ba't di ka lumabas? Tapos pagbibintangan mo pa pati Amerika na, na sinusurveillance ka. Natural, isusurveillance ka, hahanapin ka. Sinusurveillance daw yung kanyang mga, ano ba yun, eleven properties na eleven uh, compounds, mga properties niya. Siyempre, hinahanap ka, di ba? Dahil may kaso ka nga. Natural. Kasi servant ka nga ng uh, summon. Wanted ka. Matagal na, last year pa. Wanted ka ng F B I. Kaya natural, natural, yan ang pakiramdam mo. Kahit na wala naman siguro, kaysa may mga drone, baka kasi yung drone na sinasabi mo, nag-hallucinate ka na eh. Sa kapraningan mo eh. Paranoid eh. You're suffering from paranoia. Ano ba paranoia sa Tagalog? Praning. Praningning na. Napapraning ka na sa mga kasalanan, mga kalaso ang ginawa mo. Tapos ngayon, galit ka sa Amerika at kay Bongbong Marcos na kesyo nakikipagsabwatan sa Amerika. Natural lang na makipagsabwat. Hindi sabwat. Pero eh, mali po yung term na sabwat. Katulong. Cooperate. Yun. Siyempre makikipag-cooperate dahil may, may hinahunting na kriminal yung Amerika dito sa loob ng Pilipinas. Natural, makikipag-cooperate ang uh, gobyerno natin. O ikaw, kung ayaw mo na ma-wanted ka, eh di kumusa kang sumuko. Kaya ka wina-wanted, kaya ka hinahunting, kasi nagtatago ka.
O, ba't ka hinahunting? Kasi may kasalanan ka. At hindi lang basta kasalanan. Matindi. O, marereklamo ka. Magrereklamo ka na, na, nahihirapan ka na, nilalamok ka na dyan sa pinagtataguan mo, ay di lumabas ka. Get out from your lair na tinatawag mo. Ang dali namang uh, solusyonan yung problema mo eh. Lumabas ka, sumuko ka, mag-attend ka sa hearing ng Senado, hindi ka naman ikukulong. Gusto nga namin marinig ang side mo. Malay mo, nasabi nga ni Robin Padilla, baka nagsisinungaling itong mga witnesses. Okay, magpakita ka ng face. Hindi, huwag ka mahiya, ang pogi mo nga eh. Di ba? Kamukha mo, may kamukha ka, pwede kang ihilera sa mga artista. O, pogi-pogi, mahihiya. Di ba? O, hanggang dito na lamang muna mga kababayan kasi sobrang haba na eh. Intro pa lang po yun. Marami pa tayong, uh, kasi nilista ko yung mga importanteng uh, issue, topics na pinagdadaldal nitong uh, pastor na napapraning. Ay nako mga kababayan, napaka, napaka taba, mayaman itong mga issue na ito concerning uh, Pastor Kanor. So mga kababayan, hanggang dito lang muna kasi sobrang ingay nitong kapitbahay ko. Siguro i-post ko na muna ito tapos hintayin ko silang mag-off mamayang alas singko. Punta muna ako sa bayan kasi paayos ko yung bago kong cellphone. Hindi ko alam i-program. Okay mga kababayan, ito na lang muna. Masyadong maingay yung nandiyan sa likod ko eh. Okay, maraming salamat po sa panonood and I will see you later. Okay, ang ingay oh. Bye-bye, peace.